Hello Divine People! Welcome sa aking channel, Divine Queen Tarot P H. Alamin natin ang messages, energy gabay for our Libra friends for October twenty twenty-three. Marami pong salamat, one thousand subscriber na tayo. Marami pong salamat sa lahat ng sumusuporta, sa patuloy na sumusuporta sa aking channel. Para sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe na po tayo para mas dumami pa tayo sa ating channel and mas updated kayo sa mga bago ko pang i-upload na video. So, for October twenty twenty-three, for Libra Friends Spirit Guide, Ten of Water and Four of Fire. So, we have here a contentment in rewarding family life. Your emotional and material needs are met. Trustworthy relationship. Wow. Four of Fire, contentment, peace, and abundance, and happy home life. Wow. The successful completion of a, of a project. <laughs> So, napakaganda naman ng inyong reading, Libra, no? So, napakadaming rewards na marireceive mo ngayong buwan na to, Libra. So, maliit man o malaki, no? So, may mga taong tutulong dito, no? Para maalis ka dyan sa mga paghihirap mong naranasan ng ilang buwan, Libra. So, kung ano man yung mga, um, iniisip mo, no? So, kung ano man yung mga pumapasok mo, pumapasok sa iyong isipan, lahat ng mga, iyong mga pangangailangan, ayan, lahat yan mabibili mo na ngayon. Ma-, alam mo yun, talagang umaapaw yung blessing sa inyo, Libra. So, napakadaming taong tutulong sa inyo, no? So, maliit man o malaki yan, um, matuto kayong maging grateful, um, humingi kayo, humingi kayo ng, I, I mean, um, matuto kayong magpasalamat sa mga taong yan. So, wag nyo silang ibaliwala, no? So, napaka-kontento nyo ngayong, um, buwan na to. Ang daming reward na marireceive ng iyong pamilya. So, ayan, no, napaka-kontentong-kontento mo. Alam mo yun, parang ngayon talagang may peace of mind ka na. So, napakasaya mo ngayong buwan na to. Ang dami mong ma-, matatapos na proyekto. Um, siguro sa school yan, napaka, ano mo, no? Talagang you are so aggressive para talaga matapos lahat ng mga ginagawa mo, no? Kahit sa mga tra- sa trabaho nyo. Ayan, napakasaya nyo ngayong buwan na to, Libra. So, pagdating iyan sa inyong career and inyong kaperahan. So, tignan pa natin, Libra. More messages, Spirit Guide.
Two of Fire. So, you've come into your own new partnership or contracts continue to move forward. See? Para sa may mga bagong trabaho dyan, ngayong buwan na to, ayan. So, matuto kayong ano, no, maging generous. So, kung naka-receive kayo ng malaking blessings, ayan, tulungan nyo yung inyong mga magulang, tulungan nyo ang inyong mga kapatid, no, lalo-lalo na kung ikaw ay nagtatrabahong Gemini, yung pamilya mo, magulang mo, no, um, sila ang i-priority mo. Kung ikaw naman na magulang, i-priority mo ang iyong anak, ang mga anak, lahat ng mga pangangailangan nila. So, i-continue mo lang yung pagiging generous mo, pagiging, pagiging mabuti mong tao, ayan, at marami pang blessings na darating sa iyo. So, sabay-sabay kayo, Libra, no, na mag-move forward na. Kalimutan nyo na yung negative na mga naranasan nyo ng ilang buwan. So, tignan natin. Seven of Air. Plans that need revision. More going on that on than meets the eye. Poor, poor timing. So, for some of you, ayan, may mga plano dito, um, decision making na kailangan nyong i-revise, ano. So, siguro medyo weak yung planong ginagawa nyo, lalong-lalo na sa mga business nyo, no? Kailangan nyo pa ng dagdagan ng, um, alam mo yun, mas better idea. Para, kunyari, sa trabaho mo, ano, kailangan talagang ma-meet mo yung standard ng, um, sinasabi ng boss nyo. Kasi minsan, di ba, yung mga boss natin, gusto nila more than sa expectation nila yung ipepresent natin sa trabaho. Galingan mo, Libra, no, para hindi ka mapahiya or ma-, o bumilib sa'yo yung, para naman bumilib palalo sa'yo yung boss mo. So, tignan pa natin. We have here the Empress. So, lavish abundance. So, panay abundance to. Give birth to your dreams. Nurture yourself and others. So, yan ang sabi ni Archangel Gabriel na kayan, kailangan mong yung effort na ginagawa mo ngayon, alam mo yun, mas mag-effort ka pa. Dahil lahat ng effort na ginagawa mo na yan is ikaw lang rin yung makikinabang. Kaya itodo mo na yan, Libra, kung ano man yung mga pinagkakaabalahan mo, no? Nag-iisip ka ng mga pag, um, pagkakakitaan, nag-, gusto mo mag-open ng bagong negosyo, bagong opportunity, or dyan sa boss mo talagang super effort ka ngayong buwan na to. Ayan, ipagpatuloy mo lang yan. Dahil yung iba sa inyo dito, ayan, baka ma-promote na kayo kung ikaw ay isang merchandiser, no? Baka ikaw ay maging supervisor na, Libra. So, Galingan mo. So, we have here the Emperor, organization and logic, structure and discipline, leadership. Ayan. Yung iba sa inyo talagang, ayan, no? Talagang ready to promote na kayo, Libra. Kung ano man yung trabaho ninyo ngayon, ayan. May ipopromote at ipopromote kayo ngayon, Libra. So, claim it, Libra, no? So, be organized lang kayo, no? And make it sure yung mga, um, yung pairalin nyo yung disiplina sa sarili, layuan nyo muna yung mga bisyo, yung mga hindi magandang gawain, no? Ipakita nyo talagang kasunod-sunod kayo. So, na talagang alam mo yun, ka-promote, ka-, ka-promote, promote ka, Libra. So, tignan pa natin. The Chariot, ayan, no, masyado kayong chariot, di ba? Masyadong talagang focus, um, talagang may direct direction kayo ngayong, um, tinatahak, no? Napakagandang direksyon sa kaperahan, sa career ninyo, sa inyong love life, ayan. Alam mo yun, wala kayong masabi ngayon, Libra, na napaka-balance, eh, no? Maganda na nga ang inyong nararanasan sa inyong love life. Ayan, maganda pa yung pasok ng pera at maganda pa yung pasok ng inyong career, sa inyong career. So, kailangan mo lang talaga ng disiplina, huwag kang papahikayat sa mga barkada muna, kaibigan, katrabaho na yayayain ka sa kung ano-ano or kung saan-saan. So, may mga iba dito, no, na may pupuntahan din kayong public recognitions, meetings. Ayan. So, we have here the Five of Earth and fear surrounding money. The wisdom to accept help from others, uncertain self-employment. See, talagang ano eh, kailangan yung mga blessings na darating ngayon sa iyo, Gem, ay Libra, I'm sorry, but kailangan mo talaga siyang ano, no, i-accept at gamitin sa tama. At i-share mo kung alam mo yun, kung lalo na kung malaki naman, i-share mo, no, huwag kang maging kuripot muna ngayon, um, sa taong nangangailangan ng iyong tulong. So, tingnan pa natin. Yung iba sa inyo dito, ano, no, parang takot, naka, parang ngayon lang kayo nakareceive ng mahalaga, malaking pera. Kaya yan, parang medyo takot kayong gastusin. So, we have here the Hermit. May Hermit card tayo dito. Spend time in quiet meditation, spiritual teaching, and self-discovery, no? Napakadami nyo pang, um, alam nyo yun, madidiscover sa sarili nyo, Libra. Yung mga hindi nyo kayang gawin, um, ngayong buwan na to, yung Maaano nyo sa sarili nyo o kaya nyo palang gawin yun. May mga bagay kayong kinakatakutan or alam nyo yun, takot kayong ilabas yung talento ninyo, yung, yung ngayon mo lang marirealize na may ganun ka palang skill. Libra. So, ang dami pang self-discovery, ano? So, ayan, mag-focus lang talaga kayo sa inyong sarili, sa inyong kaperahan, sa inyong mga pinaggagawa. We have here the King of Water. So, um, ang dami, pagkakatiwalaan ka dito or matuto kang, uh, magtiwala sa mga taong nakapaligid sa'yo. Um, i-open mo yung puso't isipan mo sa mga advice na, um, maririnig mo ngayong buwan na to dahil makakatulong yan sa'yo, no? Para mas lalo ka pang maging mabuti at matalinong tao. So, ayan, may charity work din dito katulad nung sinabi ko kanina, maging generous ka, wag na wag mong kakalimutan yan, Libra. So, we have here ego. So, a false sense of entrapment, being overly focused on material things, negative or fear-based thoughts. Katulad ng sinabi ko kanina, wag na wag kayo munang sasama sa mga taong dadalhin kayo kung saan-saan or para gumastos lang sa mga bagay na walang katuturan. So, iwasan nyo rin dito yung masyadong bili ng bili ng ano, no, hindi makontrol yung, alam nyo yun, naghumawak kayo ng pera, oo, takot kayong gastusin dahil ngayon lang kayo nakahawak ng pera. Pero pagdating sa mga material things, ayan, baka magka, ano, magkagulo-gulo na, no? So, ialis mo yung mga ganyang gawain ngayon, Libra. So, Knight of Fire. So, be passionate, be adventurous, self-assured. So, yan, i-assured mo lahat. I-secure mo lahat ng mga blessings na marireceive mo ngayon, no? Bagong trabaho, bagong negosyo, blessings, ayan, i-secured mo lahat ng yan. So, yung iba dito, restless, ano, talagang todo kayod ngayong buwan na to. So, may mga event talaga kayong pupuntahan dito, no? So, ayan, malalaman nyo ngayong buwan na yan kung ano man yung mga importanteng, um, selebrasyon, meeting na pupuntahan ninyo. And pag-isipan mong mabuti lahat ng mga bagay-bagay, no? Lalong-lalo na sa pag-spend ng pera, kaperahan. So, we have here the Four of Air. Time to rest or take a vacation dahil nga yung iba sa inyo restless dito, no? Trabaho ng trabaho, wala nang time sa masyado sa pamilya, sa sarili. Ayan, baka naman it's time this month, uh, makapagbakasyon kayo, umuwi kayong probinsya, no? Dalawin nyo yung, dalawin mo yung magulang mo, pamilya mo. Allow more time before making a decision. <laughs> Ayan. Pag-isipan mo rin mabuti.
ng mga gagawin mong um, decision ngayon. Lalong-lalo na naman kung hindi siguro importanteng bilhin or impon- importanteng puntahan, wag mo nang puntahan. So, kailangan mo ring i-priority dito yung health mo. Baka ayan, napapabayaan mo na rin, no, katatrabaho mo. So, meditation may provide answers. Baka ayan, may mga sumasakit-sakit na sa inyo, no? Try to see a doctor, no, espesyalista. So, wag lang yung self-meditation ang gagawin nyo sa inyong sarili. So, yun lamang Libra. Thank you for watching. See you on my next video. Bye-bye!